Ang saya nila, oh. Namumulot po sila ng binhi ng gabi. Pagdating, pagdating ng araro, pag nalagpasan ng araro, yan, pupulutin na nila. Tumutulong sila. Oh, di ba? Ganyan kasi sipag po yung mga, kahit bata pa lang po mga kababayan natin dito sa bundok. Sa mga nagsasabing tamad, hindi po lahat. Kita nyo pa lang, bata pa lang, oh, sisipag na nila. Tumutulong na sila sa magulang at lolo nila. Oh, ayun si Unay nga, <laughs> kulit talaga. Ayun, oh. Ayun yung mga naipon nila. Et, pakita ko sa inyo. Pwede pa nga itong panggulay eh. Ayan, oh. Yan. Ang dami, di ba? Ayun. Tinutulungan nila yung kanilang mga nanay. Kasi uh, si tatay ay naghahanda na para sa tagulan. Ayun, may nakasako pa. At siya ay magtatanim na ng kanyang ano, gabi. Tatanam, tatamnan na. Ang luwang ng tatamnan. Halos lahat yan. Tatamnan. Pero dito sa baba, sabi ni tatay, mais. Kaya bibili pa tayo ng binhi ng mais. Tapos palay, magtatanim din ng palay. Tay, saan mo itatanim yung palay? Palay. Ah, doon sa dati. Ah, sa dati. Tara. Oo, sipag oh. Diba? Oo. Ayun si tatay. Hindi ba pangit yan, tol, nabili?
Hindi kagaya ito, tol. Yung isang ano, angkat kaming tawag dito eh. Pag tag-ulan, hindi na ano yung putik.
Hindi natatanggal.
Oo, pero ito tol, kahit tag-ulan.
Pwede.
Oo.
Ayun, bumili tayo ng tatlong lipia. Tawag dyan, tol, no?
No, lipya.
Lipia. Ikakabit lang yan dyan. Paano yung kinakabit yan?
Ito to.
Ah, may kabitan. Oo, ayun. Okay na. Ayun.
Pag ya, alis to tol yung isa.
Yan palang bin, yung pinabin, pina-order mo. Ah, ano yan? Pangtang-ulan.
Oo, ito.
Ah, hindi siya didikit. Ayun, tatlo po yung kinuha natin.
Ito naman tag-araw.
Para yung iba eh makapag-araro rin. Sabay-sabay mag-aararo. O, diba? Sipag nila. <laughs> Dito sa baba, mais tatanim natin. Yan. Tapos doon palay. Doon, ah, baka kamote. Tapos gabi, kamote, kabilang bundok. Tatamnan lahat yan. <laughs> Akala nyo, abangan nyo po yun. Kaya pagdating ng tag-ulan, makikita nyo, pag sumibol na yung mga halaman, ang ganda na dito. Punong-puno ng tanim. Yan. Nung nakaraan kasi sa kanila is may mga nagpapatanim and then hati sa kita. Pero ngayon, ah, tayo na yung magpapatanim at kanila lang yung kita. Yung puhunan lang is kukunin natin ah, para sa susunod na tanim, eh, may puhunan ulit. Diba sipag ng mga bata, tumutulong sa magulang, bata pa lang. Uh, sarap ng hangin dito pag ganitong hapon.
Ala, kaupo na lang.